Hello, kumusta po kayo lahat? Ito po ang inyong old buddy na si Nurse Caloy. Magre-react lang po tayo sa isang balita hatid ng Frontline tungkol ito sa limang taong gulang na batang babae na ginahasa ng thirty-one years old sa Surigao del Norte. Bago ang lahat, gusto ko pong ipaalala na meron tayong tinatawag na dalawang batas dito sa mundong ibabaw. Ito yung batas ng Diyos at batas ng tao. Sa batas ng Diyos, sa Ten Commandments, meron sinasabi na thou shalt not kill o bawal ang pumatay. Sa batas ng tao ay ganun din, bawal ang pumatay ng tao at bawal na bawal ang mang-rape o yung manggahasa na wala sa sampung utos ng Diyos. Kaya po, gusto kong ipakita sa inyo ang video to dahil mama, maninindig ang inyong mga balahibo dahil sa ginawa sa batang ito at kung ano ang ginawa sa lalaki ng gahasa. Nakamit ba nila ang hustisya? Panoorin po.
Natagpuang patay at putol ang maselang bahagi ng katawan ng isang lalaki sa Surigao del Norte. Ang lalaki itinuturong nanggahasa umano sa limang taong gulang na bata. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Hubot-hubad, putol ang ari at may tama ng bala sa ulo at katawan. Ganyan natagpuan ng wala ng buhay na lalaki sa damuhan sa Barangay Panatao, sa Claver, Surigao del Norte kahapon ng umaga. Kinilala siyang si Louis Rabonada, tatlumpu't isang taong gulang at isang backhoe operator. Ayon sa Claver Municipal Police, posibleng dinukot si Rabonada, dinala sa madamong lugar at doon pinahirapan at pinatay. Paghiganti ang isa sa mga nakikitang motibo ng pulisya. Lunes ng gabi, isang ina ang nagsampa ng reklamo laban kay Rabonada. Itinuturo niya si Rabonada na nanggahasa umano sa kanyang limang taong gulang na anak noong March ten.
Last night lang po pumunta yung ano eh, pumunta yung bata.
Ah, okay. Mm.
Tapos um, nagpunta po sila, nagpa-medical, and it was um, found out through the uh, medical certificate na positive pong na-rape yung bata.
Nasa proseso na raw ang mga pulis sa paghahain ng kasong rape matapos positibong kilalanin ng batang biktima si Rabonada. Eksklusibong nakapanayam ng News five ang asawa ni Rabonada na si Renita. Umamin daw sa kanya ang mister sa nagawang pangahalay sa bata. Nagdesisyon itong sumuko sa mga pulis.
Sabi sa akin na mag-surrender daw siya Kasi ginawa niya, kasalanan daw. Sabi ko sa kanya, mag, mag, yung ano daw, yung rape ba sa bata. Inamin niya man, sir, na mm. na gawa niya. Tapos, ano, sabi ko sa kanya, kung makulong siya, dalawin ko na lang siya araw-araw.
Pasado alas onse noong Lunes ng gabi, naghahanda na raw si Rabonada, hinihintay ang mga susundong pulis. Maya-maya, may mga dumating na lalaki pero nagduda raw si Renita sa suot nila.
Kukunin daw nila yung mister ko, misis, yung sabi niya sa akin. Sabi ko, "Tay, bihis, uh, mag-ready ka na kasi kukunin ka nila, mga eleven p m Yung lalaki, sir, tininig, tinignan ko yung lalaki, nakabonit sila ng itim, puro itim yung bonnet nila, mas nila itim.
Hanggang sa tuluyan ng dinampot si Rabonada. Kinaumagahan, agad daw pumunta sa Surigao Jail at Police Station si Renita pero hindi niya nakita ang asawa. Huli na nang mabalita ang patay na ito. Itinanggi naman ng Claver Municipal Station ng mga pulis nila ang sumundo kay Rabonada.
Kapag ka meron po tayong uh, operation, um, district.
Ayun po, napanood nyo ang video clip at sa aking tanong, nakamit ba ng limang taong gulang na bata ang hustisya? At yung pinatay na nanggahasa, meron bang hustisya sa nangyari sa kanya? Balikan po natin yung sampung utos ng Diyos, ang thou shalt not kill. At sa batas ng tao ay mabigat na parusa ang ibibigay pag ikaw ay nakapatay ng tao, mas lalong-lalo na kung ikaw ay nanggahasa. Lalong-lalo na kung bata ang iyong ginahasa. Kayo po, ano sa palagay nyo? Sino ang nagkamit ng hustisya? Maraming salamat po. Please subscribe.